Oh, laki.
Mayroon? Ah, yan. Saktong-sakto. Oh, yun pa. Oh. Mga ganyan ba pa?
Wala kayong huli dyan sa puno.
Ah, kung ano pa?
Nakuha naman lang. Hindi.
Mayroon kami ilang piraso.
Kahuli lang yan.
Limasag, oh. Oh. Pusit. Daming produkto.
Kagabi pa ako, mapundo na sana.
Pitik. Pitik.
Ay, ay.
Anong oras natin na? Bakit nag-ikot-ikot ka kanina? Alas kwatro beinte. Unang pitik natin, buddy. Ay. Yan na naman. Basili na naman to. Ito pa yung itlog. Isip yung mga tao to. Unang pitik. Yan, nasa two grams siguro to three grams. Hmm. Pa. Meron din. Hmm. Yan. Tatlong piraso na. Tatlong piraso. Ito yung nakagat sa akin kahapon, ganito eh. Sakit rin pala ito mga gat. Sugat yung ano ko ay.
Hinihila mo ah.
Naman din, nagulat kasi ako. Ano? Grabe kasakit. Iwan, iwan talaga yung balde sa kasarap ng...
Yun.
Yan. Uy. Sabi ko na nga banda dito sa may gitna-gitna eh.
Ito lang yata sa kahapon ah.
Sobra yung ano. Mm-hmm.
Yun.
Ay.
Wala pa talaga.
Lalaki no? Dito lang talaga banda.
Hmm. Bisay na Diyos, wala man. Piraso.
Di ba dati iniikot-ikutan man yan? Pag nandoon naka ano pisto.
Oh, sa gusto.
Ha?
Bisay naga sa gusto. Yo.
Yan. Oh, yun pa. Oh. Mga ganyan ba? Pa surprise, surprise lang yung dating. Ilang piraso na rin itong huli natin. Sobra na ito isang kilo. Ito, ito pala yung nakapasampa. May naampitik ngayon, bangga ang pitik ngayon kay kontra kahapon. May mga pang-ulam na. Yan. Na.
Ano?
Uh, oh. Yan naman yung ating favorite tism. Favorite na karatungan. Ito ibang klaseng karatungan to. Hindi katulad nung kahapon na malalaki. Yun talaga lumalaki. Ito naman mga maglaki-laki rin ito ng kaunti. Ito yung masarap ihawin kasi yung atay niyan malaki, mataba.
Oh, laki.
Mayroon? Ah, yan. Saktong-sakto talaga pag open ko ng camera mo. So, ah, sa mata. Talaga pa ko eh. So, pagkalaki. Ang laki-laki. Oh, nandiyan eh. Ah, ang ulam natin. Sige, dagdagan mo pa ito oh. Kaya ito kalalaki. So, hmm? Uy, maliwanag na dito oh.
Ano siguro ngayon? Last ano ngayon?
Last quarter?
Yan. Huling anong buwan. Bukas siguro wala na.
Kaya nga, last quarter.
Kwarte.
Oo, last quarter.
Last quarter may buwan pa. Kalahati.
Oh, sige na. Para hindi na tayo magtalo.
Bagong buwan siguro bukas.
Ba?
Eh? Sunod na araw.
Malaman yan sa kalendaryo. Uy!
Oh, titik ka.
Titik na naman. Ba? Ayan! Aw. Sobrahan man. Dito mo lang i, ano, oh, iharap oh, dito oh, sa may kamay ko. Doon naman sa, sa talikod. Magpasum ka nga, pero hindi rin makita. <laughs> Diyan sa may ilaw. Ta. Liwanag niya. Uy. <clears throat> Yung kay Eric.
Iyo.
Ay, another. Dalawa. Dalawa na yung karatungan. Yan. Mga karatungan. Pak!
Dumating din.
Dumating ang iyan. Aba.
Ah!
Yun.
Hmm, malaki.
Uhuy. Uhuy, huy. Lalong.
Agay, wag ab dito. Dito.
Uy, ginaulam yan.
Inuulam nga yan. Eh.
Ang tawag dyan?
Oh, lagi na ako.
Butterfly fish?
Dami na akong sugat sa pitik ay. Butterfly. Itinik ko yan sa bunganga mo. Baka ma-butterfly ka.
<laughs> Ano pala yan? Yi, pag yan, eh, ikaw ang nadali yan, ah, bat, butterfly ka ba?
Agay.
<laughs>
Tignan natin. Ako, anong klaseng isda ito? Yan. Makamandag na ito na isda. Kaya mahirap siya tanggalin sa ano dahil buhay pa siya. Baka magkisi-kisi.
Poison.
Ano ito?
Binom.
Binom. Hindi, uy, binom.
<laughs>
Poisonous ito.
Tinik, poison.
Binom.
Pagkagat, binom.
Binom.
<laughs>
Binomi ko yung bunganga mo. It's a very poisonous.
Dangerous. Very dangerous.
Ano, ano nga ano dito sa atin? Lalong?
Lalong.
Bantol? Lalong, no?
Lalong.
Ito, ito na yung lalong, di ba?
Oh. La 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 lalong.
Iba pa yung bantol.
<laughs>
<laughs> Grabe, oh. Buhay pa siya, mahirap na tanggalin. Baka biglang pumiglas, agay. Madali pa yung mga kamot natin, oh. Agoy, sus, sus, sus. Mapoison yan. Diyan ka lang muna. Sa tabi, yan. Buhay pa eh. Oh, mahirap pero sa bunganga na lang siya nakakabit, oh. Mahirap nang baka magkisi-kisi yan. So matindi pa naman. Sa tatlong kilo siguro ito. Estimate ko lang ha. Pero malalaman natin yan pag dumaan na yan sa timbangan. Ang lalaki. Tapos yung mga pang-ulam namin mamaya. Yan. Kasama na itong porcupine, yung karatungan.
Tapos doon.
Tapos doon, sipot doon.
Tapos doon.
Okay, nandito. Bakit inakyat mo yan dito? Makatiman to. Ayan. Sipot, sipot.
Si upot.
Amang dagat, aking pag-asa, Dito nabubuhay ang aking pamilya. Bangka at sagwan, laging kasama sa dagat na mamalakaya. Lakas ng loob, tibay ng dibdib, sipag at
Yan, papandawin lang namin yung isang piraso ditong trap. Yung aming trap ng pusit. Lagi ito ditong inaano, pinapasukan. Ay! Grabe linaw.
Ang huli ah.
Saga ha? Ha?
Sa labas.
Grabe linaw. Kitang-kita yung utok sa ilawom. Ayun yung trap oh, <laughs> nakasayad sa sa buhangin.
Patay mo niya ang
Maganda ba ito? Ha?
patay ang ibang huli.
Patay ang ibang unit.
Ay, patay.
May patay, patay, may patay na naman. Ah, ulam na naman yan. Ay, ay naku, nagsasawa na pa naman ako sa ulam na pusit. <laughs> O, paano na lang yung ulam ko sa bahay, yung pag may mga reject dyan, inuulam ko.
Piraso.
Uy, daming itlog na ano oh.
Sa labas mo nag-itlog.
Nang nasa labas ang it, ay, posible hindi nakapasok yan.
Sa labas ang
Initlogan man sa labas. Nasa labas ang itlog ng pusit. Ayan oh, sa dalawa. Dalawang buok, tatlo, tatlong piraso. Ah, wala man patay, wala na po tayo pang sudan ani. Ayan oh, nasa labas yung itlog ng pusit. Hindi yun siya nakapasok. Oh, tatlong piraso.
pasok.
Di.
Okay. Itagak na ko ning pamundo. Eh, nagsabit na. Lalim.
Lalim. Lalim. Yup.
Oh, da. Tapos grabing lalom. I ikot natin to.
Hindi na mag-ano.
Ha?
Tama yan.
Tsara, nasa tatlong kilo talaga yung pusit na yan. Ay, pusit. Pitik. Estimate ko lang. Parang matagal sila nakaalis dito ah.
Hmm?
Parang may nangyari doon.
Garamon.
Kaya nga, may nangyayari doon sa ay, sa looban. Ang dami siguro huli sila inyo. Itutoy?
Kay Juan, Saldi.
Si Saldibag.
Ah. Uh,
Kay Tutoy na unyok. Dala ko ng
uy, kailan lang itong pitik nito?
Wala kayong huli doon ano?
Ah, kung ano pa?
Naku, wala man lang.
Hindi. Oo, kahuli lang yan.
Meron kami ilang piraso doon.
Ha?
Kahuli. Yung dahil kasi si Tito. Saldi.
Ito?
Oo, kanya huli yan.
Lahat? Baka ma
Magasubas ko pag nakahuli siya niya.
baka hindi kita matansya.
Ano, pwede na.
Pili.
Kasabi mo si Lolo, oh, maganda ang kwan, ang gising.
Dali lang daw, dali lang.
Mamilipit pa talaga yung alimasag, oh.
Laglag yan kagabi ay.
Laglag ka, hindi na madaling araw.
Oh. Pusit. Daming produkto.
Kagabi pa ako, mapundo na sana.
Pitik. Pitik. Pitik.
Nalaglag man.
Grabe.
Abay-abay pa sila lolo ah. Ah, hindi alam nila yung buya nandun lang sa...
Mandin.
Wala, ibang, wala man plug yung buya mo.
Ha?
Palautay.
Wala utay.
<laughs> Bubo mo na ki.
Dala nga.
Ayan yung pitik na.
Oh!
Tatlo.
Pitik ni Paske. two point five.
Ah, two point five lang. two point five kilos. Grabe yung mga pusit nito.
Pusit, small.
Tapos may pusit pa.
Point eight.
point eight.
Gusto mo dyan pitik mo, ke?
Dos media
Oh.
two point five.
Ang pusit mo, isa.
point eight.
Ay, oh.
Pwede, bumaba yung ating income.
Magkano?
one, two point five lang yung pitik natin kahapon, apat na kilo. Nawala yung isa't kalahati. Ganun talaga.
Magkano yung benta?
Kasama yung pusit lumot ay one two eighty-five.
one thousand two hundred eighty-five kasama yung pusit.
Oo, kasama yung pusit.
Ah, okay.